Ayan, mura lang, mura lang. Magtitinda muna kami ng isda ngayon dito.
Muna.
Titinda muna. Kamatis sibuyas lang katapat yan, kamatis sibuyas. Biro mo, twenty lang oh.
Grabe ka, kuripo talaga ng
Sino, kuripot? Ay, gustong-gusto ni Nonoy yan ah.
Kaya si Nonoy nagkahagas eh.
Kaya pala pumapayat si Nonoy eh.
Nagkahagas.
<laughs> Sabi ako lang mo mag-isa ah.
Kaya pumapayat si Nonoy eh.
No. Oh. Magtitinda muna, sa sideline muna ako ng tinda. Ha? Tapos magsa-sideline din ako doon mamaya sa halo-halo oh. Yan. Oh, mura nga lang ha. Magkano pare?
one twenty lang ang kilo.
one twenty lang ang kilo ng ano oh. Tawilis. Oh, tapos yung tahong singkwenta lang. Sang kalahati. Ano lang yan eh. Kumbaga kamatis, sibuyas sa katalbos lang ang pangsahog niyan, okay na eh. Oh. Mataba na yung tahong ngayon kasi ano, ah, March na. Hanggang August yan eh. Kaya sa akin, mga isang kilo niyan. Tapos pogi pa yung naga-tinda. Ba? Ay, sinasabi ko. Pagkatapos mo pre, doon tayo sa kubo. <laughs> Kasi na, nakakamiss naman yung kubo eh. Walang tao.
Paminsan-minsan talaga, kailangan ano.
Si ma'am, may paano-ano si ma'am sa akin. Oh. Mukhang iba yung mata ni ma'am sa akin eh.
Parang kursunada kaya ta.
Mukhang nakukontrata si ma'am ah. Dito kasi sa amin, ayan oh. Oh, ayan. So, tingnan nyo naman ha. Eh, magsaside.